Nangangagat kaya yan?
Starfish yata yan, pre.
Baka nangangagat yan.
Hindi, iangat mo.
Tingnan mo kami.
Sige daw, pre, angat mo nga.
Gulay yan, gulay.
Ay, ang laki, buhay.
Buhay, pre.
Buhay, oh, nagalaw-galaw yung ano niya, oh.
Ano angat ko?
Ay, parang ano yan, yung may ano yan, yung dolphin.
Ay, bayo ka ng dolphin.
Baka itlog ng mga, hindi, itlog yan ng mga dolphin.
Baka natapon niya na ano, gelatin.
Tingnan nyo, may itlog yan sa loob.
Pre, baka kagatin ka, dahan-dahan lang.
Ay, ang laki.
Uy, ulamin natin.
Dahan-dahan lang, pre, baka mo tuklawin ka niyan, ha?
Ay, masarap yan.
Ay, masarap to, pre. Kinakain yan.
Hindi, hindi kinakain yan.
Pre, buhatin mo nga.
Hindi kinakain yan.
Daw, dami isda, oh.
Pre, ang laki.
Ay, ang laki. Guys, ano kaya to, guys, oh?
Ah, kinikilaw ata yan.
Kinikilaw yata. Ay, Grabe, laki.
Ay, laki.
Ilang kilo, pre? May ilang kilo?
Halaman yata yan, halaman. Ano, pre, mga 25 kilos.
Parang ano, pre, parang balatan.
Balatan, ano?
Balatan yan.
Hindi, starfish yata yan eh.
Ay, dami isda, oh, dami.
Hindi, ang starfish ano, star yun eh, bilog yun eh.
Madulas, pre, oh.
Hindi, ano siya, parang itlog. Parang siyang itlog ng ano.
Mabait siya, mabait. Hindi siya nangangagat.
Ang ganda. Guys, oh, tingnan niyo to, guys, oh. Grabe, oh.
Ano kaya to?
Ay, pre, may butas sa ano, sa gitna, parang masarap ano. Wala, parang ano.
Sige daw, Pre, ba, ano ba yan?
Dahan nyo lang, wag nyo ano yun.
Nangagat yan? Di nangagat.
Boy, boy, baka kagatin ka niyan, kagatin ka niyan. Mabait naman daw, ito mabait.
Guys, may nakita kami dito sa tabing dagat na ano, kakaiba, oh. Dito, tabi mo nga dito, pre.
Ang laki, oh.
Baka kagatin ka, dahan-dahan lang. Ay, laki nga.
Uy, ay, grabe yung mga gaway, oh.
Grabe, boy. Starfish yan, starfish.
Daw, pre, ano yung mga nasa ilalim, mga itlog?
Itlog to.
Itlog yan, oh.
Ayun, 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 oh, ang daming itlog niya, oh.
Anong isda kaya to? Nakakain kaya to?
Siguro. Itlog to, itlog.
Baka yun nga, yan yung ating
Ay, dami niyang itlog, oh. Anak na siguro to, ano?
Mga anak yan.
Anak siya ng balyena.
Parang mga hipon yan, pre.
Ay, hipon nga, oh.
Hipon, oh, ayun, oh.
Mga ano ng hipon, oh.
Hipon yan. Ano yan? Pugad ng hipon, ano?
Baka balaw.
Hindi. Maliliit ang balaw ito, guys, oh. Guys, ano kaya ito, guys? Ayun, parang ano?
Angas nito.
Parang gelatin.
Parang yung tigpipiso, no?
Pre, kaya mo buhatin yan? Sige na, kung kaya mo buhatin na.
Ginagawa daw ba kayang gulaman? Eh, lapag mo ni pala mo.
Hindi, hindi kinakain yan. Lason yan. Laki, oh. Sige daw, pre, kaya mo bang buhatin yan?
Tatlong dangkal, oh.
Sige daw.
Parang ano, 30 kiluhan.
Ayun na, ayun na. Buhat na. Uy, ang laki.
Ay, ang laki, pre.
Ang laki, grabe naman yan. Ano ba, starfish yata yan?
Ang laki, oh.
Uy, baka ano yan? Uy, baka pinakawala yan ng China. Ibalik natin sa dagat. Baka may Baka may pampasabog yan.
Balik ko na. Balik ko na, balik ko na.
Baka sumabog.
Baka sumabog yan eh.
Dahan-dahan lang, baka
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang, baka masugatan dun. Sa may Sa lalim na.
Ano yan? Parang ano, no? Kakaiba ngayon lang ako nakakita ng ganyan.
Ang laki, ano? Sa tabi, no?
Oo.
Walang ko na.
Masama daw.
Ay, buhay, oh, buhay pa, oh.
Ay, buhay, oh. Umalis na, oh.
Grabe, dambuhalang ano ito, no? Parang kakaibang dambuhalang nilalang.
Ano ba yan, anak ng dolphin o anak ng balyena?
Ano nga, parang ganun yan, medyo.
Hindi, sabi daw baga nila, pag ano, pag may natatangay na ganyan, may padating daw na climate change.
Ay, parang ano, may padating na bagyo.
Oo,
Oo, paano eh. Guys, andito kami sa ano, sa mataas na bato. May nakita kami biglang kakaiba na ano, ayun, oh. Sabi nila, pag daw nakakita ng ganyan, may paparating na sakuna.
Ang dami pa naman naliligo ngayon.
Tara na, baka umulan.
Tayo.